Oo.
Ano na to?
Kasi therapy, kasi
Kailangan, pag umiidad tayo, kahit pa paano, papitik natin yung mga joint-joint natin.
Bale dapat dalawa.
yun nga dun sa gitnang gano'n 'no, sumakit pag-lift ko nung ano, basket.
Kasi nagbubuhat pa, ako nga, eh, hindi ko rin
Binilinan ko na to eh, si Mami. Sabi ko,
'Pag may nakita kasi akong
Bubuhat-buhat.
pag may nakita kayong ano, gawain, binubuhat nyo.
gano'n, gawain.
Oo.
Na-treat na sa akin to, nagpa-treat na sa akin, okay na. Eh kaso may nakita raw siyang basket na
Kinampas.
<laughs>
may laman. Inangat niya raw, inabukasan. Parang may lumagitik ba? Wala naman.
Hindi na, parang bigla lang kuminot yung parang yan.
Parang may nahatak. Ayun, okay. Kailangan ano, patutulong kayo pag alam nyo medyo mabigat ha. Okay, relax ha.
O kaya wag mong buhatin ano, hati-hatiin mo.
Correct!
<laughs> Oo, gano'n minsan 'no?
Ganito.
Mga 5-5 kilo pwede na yun sa inyo.
Sa akin hindi, marami kikiluhin ko ilang kilo.
5 kilo pababa.
Konti lang yun, eh, hindi pa nga puno yung basket.
Hindi, sa akin nga marami, eh. Minsan kikiluhin ko mga 10 kilo yung
Hindi, kay mami sa ganitong edad, kahit pa paano mga 5 kilo pababa na lang. Pero pagka lumampas na ron, yung ano lang, chill moment na lang kayo.
ano na yun.
Huwag na kayo magpuwersa.
<laughs> Eh, hindi nga kasi sanay, eh.
Bagay, no? Pag nakasanayan.
Oo, minsan
Minsan nakakalimutan natin, kala natin di tayo tumatanda eh.
Oo, yun, akala
Kaya nga. Ako din
Tagilid.
mo.
ganyan.
Yung parang the same pa rin yung ginagawa natin sa bahay.
Para ko yung dating oo, yung parang ano, kalabaw lang tayo.
Okay lang. Pero hindi mo mapansin, nabigla ka pala, binuhat mo yung nabigat, yari.
Ayun nga.
Kala mo, kaya pa natin. Relax lang.
Na dumudupok na ang ano, buto talaga 'pag nagkakaedad.
Ay, nararamdaman ko pagka ano, parang nanghihina yung mga ganito, yung ganyan.
Tama. Kabila po. Basta may problema tayo sa spine.
Nanghihina, yung ganyan ba.
Kasi meron tayong tinatawag na degenerative change. Normal lang yun sa mga nagsisenyor. Normal lang yun. Kaya pag nagpuwersa tayo, bigla na lang silang pumuputok, nasisira. Pero yung ganitong posisyon, pag lumagutok, walang problema. Pero yung patayo, pabuhat ng paganyan, may problema.
Ayun nga, may lumagotok.
Kailangan patagilid, squeeze. Kita nyo naman, minsan dami lumalagotok pero hindi naman napipilay. Kasi ito yung tamang posisyon para magpalagotok ng katawan. Okay, tihaya kay mami. Pero yung pupuwersa ka ng ano, pag ganito, nauna isang paa, yari ka.
Mm.
Pag may lumagutok dyan, di ka makabangon. Okay na pa.
Yung tuhod ko nga okey.
Mamaya, pagtihayan nyo ulit, pag ipitikin ko rin yan. Kasi dadapa pa kayo, ma. Masasayang lang yung ano.
Malalaman nyo hindi na okay yung tuhod nyo. Pag naglalakad kayo, may aray-aray kayo. Pero kung wala, good yan. Nag-aaray-aray na ba kayo?
Konti lang.
Okay, hindi.
Meron lang time na parang ano, sabi ko ba't parang tumatabingi yung lakad ko?
Relax na. Relax na. Yan. Oh, may isang mano yun. Dun yun.
Yun. Yun.
Yun yun. Kailangan nakakabalik lahat ng mga facet joint. Ready na naman kayo sa gawaing bahay nito. Gawaing bahay ni nanay.
Mata ko sa gawa.
Sino may kasama nyo dati? Marami na kayo sinama rito eh.
Mm. Ay hindi, bago siya. Ewan ko pa siya kasi
Hindi, ang ibig sabihin, sino ba yung kasama nyo dati? Kasi marami-rami na rin yung sinama nyo rito eh.
mga pamangkin ko, kapitbahay ko, apo ko,
Oo, yung mga iba-ibang ano nito, si Mami. Recruiter ko to eh.
Oo.
pinsan ko.
Apo, kapitbahay, pinsan, pamangkin. Yung iba pang mga kilala.
Meron pang isa, gusto ko maisama dito.
Sino?
Yung natapilok daw siya, tapos sabi niya, baka daw ako ma-dialysis, nagnenerbyos na.
Ha?
Ngayon,
Tapilok? Bakit ka matadialysis?
sabi ko, natapilok ka lang, dialysis na kaagad yung sinasabi mo.
Eh, 'pag sinunod niya yung doktor na yun, diretso na yun sa kidney.
Ano? Pagka hindi siya makaihi, idadialysis ka.
Hindi, siguro may nagsabi lang sa kanya dahil hindi na mawala yung maga ng paa.
Ay, hindi doktor ang nagsabi.
Hindi.
Hindi.
Huwag siya maniwala ron, magpa-check up siya sa dalubhasa, hindi. <laughs>
Ay, pero lumapit sa akin, ninenervyos.
Tapilok lang, madialysis ka. Anong connected?
Kaya nga.
Walang connection yun kasi kailangan.
Tapos hindi niya pinahilot.
Tapos dinala siya sa ano, sa Antipolo, doon nagpa-doktor.
Oh.
Nag-uric acid daw, ganyan. Pero hanggang ngayon, maga pa rin paa. Tapos binubuhat na siya, hindi na siya makalakad.
Eh, baka naman hindi niya pinahilot, 'di lang naulit.
Ganito yan, ganito yan. Yung uric acid connected yan sa ano.
Ayaw.
Connected yan sa bato.
Oo.
Yan, pero yung tapilok hindi yan connected sa ano. Pag mataas kasi ang uric acid mo, hindi ka rin palalakarin yan. Pag nag-retaliate yung pamamaga niya, mga joint natin. Ganun yun. Pabasa nyo sa akin yung ano. Tignan ko yung ano, yung blood chem niya. Tignan natin. Send nyo sa ano, send nyo kung ano yung bakit.
Sesend ko.
Huwag siyang kamong mangamba muna.
Tsaka huwag siyang mag-aano sa sabi-sabi.
Kasi pagka tropa-tropa lang nagsabi, naku, madadialysis ka niyan.
Oo. Naku.
Tapilok lang.
Mm.
Maliban na lang kung talagang ano, Nagpipilyor niya yung ihi niya. Kumbaga, masakit siya pag umihi, may dugo.
Kidney.
Ay sigurado. Baka nadagdag lang yung tapilok na yun.
Dialysis din. Pwede.
Yun yun.
Naging dahilan lang.
Naging dahilan. Kaya hindi siya makalakad. Kasi kung mataas ang uric niya, ibig sabihin nag-failure na yung ano niya, liver niya. Pag may failure yung liver mo, yung bato mo, dun din yun.
Kasi sabi ng
Tataas kasi yung creatinine niya eh.
manugang niya, yun daw natapilok, yun din ang naipanglalakad. Kaya lalong namamaga.
Tihaya.
Maikot.
Nadagdag na lang yun, baka mga mataas talaga yung uric niya. Dun possible may connection. Pero yung tapilok lang na ano, normal.
Oo.
Tapos bigla kang sasabihan ng ano, dialysis.
Dialysis.
Hindi. Paputol ko dalawang paa ko kung connected yun. Hindi yung connected. Malayo yun. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Ano sabi ni Bulbautog?
Tin.
Ayan, team.
Tulog. Sarap tulog. Ito nga, pag ano, tulog eh, sarap eh.
Oh, kanina aray-aray ka ngayon, sabi mo masarap.
Ang sakit talaga. <laughs> Sakit talaga kanina, grabe.
Oh, kita mo naman yung ano.
Maiihi ako sa sakit.
Kita mo naman yung naging ano, result. Oh, ngayon naiigrip mo na.
Ang sakit kaya.
Kanina ano ba yun?
Kaya nga pa.
Kahit nga, kaya nga pag inabutan ka ng pera, hindi mo makuha.
Hindi, makukuha ko. <laughs>
Roy, ayun ano, Roy. Kailangan talaga kahit papano may grip.
Nakaano lang. Nakadampi lang yung kamay mo eh. Di <laughs> humahawak.
Ano to, bawal magbasa.
Bukas na.
Bukas na.
Si Okra, si Ped na isama ko dito.
Bukas na ako papasok. Si Ped? Oo, talaga.
Ano naman problema ni Ped?
Oh, sige, tayo. Tagilid, yan. Doon tayo sa solid. Oh. Okay, lakad.
Ay, thank you, Lord.
Thank you, Lord, talaga. Siyempre, number one.
May ihi ako. Praise God talaga.